Padaanan niyo muna po. Doon na lang po sa tent po. Sa tent.
Morning, morning.
Bossing, ano po ang final natin? Kuya, tabi.
Huwag kayong manulak po.
Tabi.
Huwag kayong manulak, sir.
Eh,
Ano po ang final natin?
ah, kami po ay uh, nag-file ng uh, cyber libel case dahil uh, marami pong uh, nagtatanong kung ano po reaksyon ko since uh, lumabas itong uh, issue ito. Ako'y uh, nanahimik, wala naman akong uh, sinasagot. Uh, sa mga taong nagtatanong, sa aking mga kaibigan, pamilya, uh, a lot of people have been asking me, ano reaction mo? Eh, eto na po yun. Eto na po yung uh, reaction ko. Uh, sabi ko nga, eh, eto yung walang personalan ito. I just trust in the in our justice system. Uh, ako'y uh, laban sa mga irresponsableng uh, tao, lalo na pagdating sa social media.
Bossing, nagulat ka, January one, New Year, sinira ang pagpasok ng taon mo?
Uh, hindi naman. Uh, parang expected ko na yun dahil uh, matagal na naman itong uh, eh, last year pa uh, pinopromote.
Ah, may narinig ka ng ano, bossing, hint na parang gagawa ng ganong klaseng pelikula?
Ah, narinig ko, uh, nabalita ko.
Bossing, just to clarify, this is about the teaser nung nabanggit ba yung pangalan mo?
Alam mo, lahat ng tanong ninyo, masasagot yan ng aking, uh, uh, ng aking lawyer na si Attorney De La Cruz.
Attorney?
Attorney Buko.
Ay, Bossing, kumusta po kayo?
Pasok, attorney.
Bossing, in general, kumusta po kayo?
Mamaya po, mamaya po. Pagka-resolve na po ni... Doon na lang po tayo sa mas maluwag.
Pero bossing, anong, anong sabi ng asawa?
Anyway, maraming salamat po sa inyo lahat.
Anong sabi ni Miss Pauline po?
O, siyempre, uh, his uh, full support, not only uh, my wife, but uh, my children, my friends, and I think uh, karamihan ng mga kababayan natin, eh, kasama ko sa laban natin.
Bossing, kasi nasa internet to, so ma- mababasa at mababasa to hang- hanggang eternity.
Sir, kayo po,
Si Attorney bahala dyan.
Bossing, tingin niyo po politically motivated ito?
Sir, kayo po, kung,
Si Attorney din ang sasagot niya.
Sir, personally, kumusta na po kayo? Bossing, personally, kumusta na po kayo?
I'm okay. I'm okay.
Opo.
Uh,
Tingin mo, bossing, kilala mo kung sino gumawa nito?
um, meron kami ano, but um, hanggat hindi natin napapatunayan,
Paninirang puri po ito, bossing.
si Attorney sasagot siya.
Sir, politically driven ito, sa tingin ninyo, may politics involved, politically driven, may grudges, ano pong...
I don't wanna comment on that. This is a non-political uh, issue. Uh, for me, ha? Uh, ewan ko para sa ibang tao.
Pero has it been affecting your family na po, yung ganito? Because it's been on social media, and nasi-share.
Mm-hmm.
Baka napanood ni baby.
Siyempre, lahat ng uh, pamilya ko, lahat ng kaibigan ko is uh, behind my, uh, is, is in full support.
Sa akin, kung ano man ang uh, aksyon na sabi, na sabi nga nila, kung ano man ang uh, uh, plano mong gawin, they will be in uh, full support.
Ipapatigil niyo po yung showing? Meron po bang ganon?
Sorry?
Do you plan po na ipatigil po yung pagpapalabas?
Ah, wala tayong micro-comment dyan.
Ah, wala kayong planong i-T R O, bossing, yung ano, trailer or something? Attorney pa rin.
Si Attorney De La Cruz. Oh.
Bossing, message na lang kay Direk.
Ay, sige. <laughs> Ah, pa.
Baka may message kayo kay Direk Darryl Yap?
Wala naman. Happy New Year.
O sa mga taong nakapanood na ng teaser, bossing, na baka hinusgahan ka na po.
Eh, kanya-kanya namang uh, demokrasya tayo eh.
Bossing, for purposes of
Kanya-kanyang uh, paniwala yan. Eh, basta ako naniniwala sa uh, sa sistema ng ating hustisya.
Bossing, for purposes of balance po, has anybody from the production nung ginagawa yung movie ever sought for your side?
Wala. So, wala akong, uh, walang kumonsulta, walang nagpaalam. Um, so, walang consent.
So out of the blue, merong ganito, bossing, na parang, ay, sinisira. Parang, sinasakyan ba yung, kasi kilala ka pa rin, bossing eh.
Eh, eh, ganun talaga ang buhay.
Sorry.
<laughs>
Sir, sa mga artista na gumanap, meron po ba kayong ano sa kanila, hard
Sama ng loob.
Wala, trabaho lang yun.
feelings?
No problem.
Pero, bossing, gaano kasakit yung sinabing, ni, ako lang, <laughs> ni-rape ka ba ni Vic Sotto?
Wala ba iba magtatanong eh?
Gaano ka, gaano kasakit yung bossing?
Ano? Ah,
Hinighlight kasi.
ay, ma, ma, hindi, no comment ako dyan. Sa akin na yan. You, you know naman, I'm a very uh, private person. Hindi ako yung, hindi ako yung uh, kuda ng kuda at uh,
Sir, could you, could you take us back to
Oh, bossing sila na magtatanong.
alam mo sinasabi. <laughs> Thank you.
Pass the mic. Bossing, could you take us back to that first moment na nabalitaan or napanood mo yung teaser?
Um, ano nga yung tanong mo?
<laughs> Paano niyo po nalaman na may teaser na gano'n? Kayo po ba yung mismo nakakita?
Through my wife. Kasi ako naman hindi ako active sa social media, no? So, sa mga kaibigan lang and uh, uh, principally my my uh, my wife, Pauline.
So ano po reaction niyo, boss, nung napanood niyo yung anong na-feel niyo, anong na-reaction niyo?
Hmm? Si attorney sasagot niya.
Bossing, um, nag-expect, uh, beyond the complaint po, nag-expect po ba kayong apology from the, from Darryl Yap po or anyone from the film po?
Sa ngayon, um, ginawa lang namin ng uh, nararapat.
Public apology.
Uh, kung ano yung uh, uh, nararamdaman ko. Ito na po yun. Uh, nakalagay na po, nakasulat na po lahat sa papel, napirmahan ko na, nakapag-oath taking na ako sa fiscal. Kung ano man ang mangyayari susunod, yun po ang uh, aabangan natin.
Bossing, may damages na pera involved?
Okay, ikaw na naman. Ha?
Ay, sorry.
Message niyo po sa family.
Si Attorney De La Cruz ang uh, sasagot ko.
Bossing, message na lang sa family.
Message sa family.
Apa.
Fa- message family.
Family ni Pepsi Paloma.
Family nyo. Ay.
Meron po ba?
Uh, wala muna. Uh, uh, no comment tayo.
Sa family niyo na po.
Family niyo naman.
Sa family ko, salamat. Araw-araw ko naman silang nakakausap. Uh, thank you sa support at uh, huwag silang mag-alala. Uh, Kaya-kaya ko itong laban natin.
Sir, ano panawagan niyo na lang for justice?
Okay.
Ano pong gusto niyo maging ano, ah, outcome out of this?
Kahinatnan nito.
Attorney De La Cruz, siya ang may uh, say dyan.
<laughs>
Thank you po. Pwede po pa picture,
Okay, thank you, boss.
Salamat po.
bossing.
Thank you, thank you so much.
<laughs>
Thank you.